Ayan, okay na tayo, okay na tayo dito, boss. O yan, nagkasundo na kami ni bossing dito. Saan niya kayo galing, boss?
Antipolo, boss.
Antipolo, no? Ayan. Si ay, bossing, nagustuhan na nito. Tumawag lang to kayo eh, kay madam eh. <laughs> Pagtawag kay madam, send. <laughs> Di ba? Ayan. Ito yung mga kasama nila, bossing, oh. Ayan. Oh, baka may gusto mo na kayo shoutout sa tanang nyo. Trabaho nyo, boss.
<laughs> Shout out sa Manimalex. <laughs>
Ayun, boss. Baka may gusto kayong shoutout, boss.
Shoutout sa ano, sa dati kong asawa.
Ah. Oh.
Yeah.
<laughs> Ayun, boss. Baka maano yun, boss. Ah, makita. <laughs> Ay ka, boss.
Shout out sa mga katrabaho namin dyan.
Ay, saan ba ang trabaho nyo?
Diyan lang sir sa Manimalex.
Ah, Manumaligs. Okay, okay. Sige. Okay na tayo, boss.
Okay na, boss.
Okay, thank you, thank you. Okay, bye.
Bibigyan ka pa, di ba? Yung malaking susi.
Ay.
Meron pa, meron.
Ah.
Ayun, yung malaking susi.
<laughs> Okay.
Hawakan mo.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Kalaw. MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage.
Ito.
MasterWin Garage sa Kalaw. Kung usapang di kalidad, ito ay tested. Master Win Garage, ito legit and trusted.
Akyat na natin. Ayan, yan, lagay mo.
Kaya ano pa ba ang iyong inaantay? Sa serbisyo nila talaga masasatisfy.
Yan.
Walang kuskus balungos, madaling kausap. Lika na baka nandito iyong hinahanap. Sure ka dito at garantisado. Master Win Garage, dito ikaw ay panalo.
Aakyat na sa taas.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Kalaw. Kuya Win talagang manalo lagi sa pagtulong. Hindi mapanlamang pagkatama ang sinusulong. Lumalaban ng patas at kung kinakailangan, tutulong na tutulong sa mga nangangailangan. Kita sa negosyo ay ibibigay pa upang ang mga kapos ay kanyang maisalba. Ganyan siya kabukas palad, kung kaya't mapalad, laging mapagkumbaba, kung kaya't inaangat.
Hindi man kumita ng malaki, ayos lang, basta matulungan niya mga nangangailangan. Laging prioridad niya makatulong sa kapwa, at kailanman di nag-atubili at nagsawa. Walang patid kung dumiskarte, para sa iba ay makatulong lagi. Kuya Win isa sa mga tao na pambihira. Kuya Win isang mabuting halimbawa.
MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage.
Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Sakalam. MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo. MasterWin Garage. Legit and trusted, talaga sulit sa presyo. MasterWin Garage. Pangarap mo na kotse, dito makakamtan. MasterWin Garage. MasterWin Garage sa Sakalam. MasterWin Garage. Dito mo mabibili mga kotse na panalo.